<laughs> Nakakadismaya. Tinakbuhan nila tayo. Akala ko pa naman, muli na akong makakaranas ng matinding laban. Hindi pala. <laughs> Salita ni Seda na dismayado sa nangyari dahil nga sa pagtakbo ng mga agaras kasama si Urduja. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon. Palike na rin mga kabagis ko. Salamat. Dahil sa pagkatinag ng mga ito, nang makita nila ang demonyong gabunan sa lugar ng Kanlaon. Inakala nilang mag-asawa na titigilan na sila ng mga agaras, ngunit nagkamali sila. Mula ng araw na yun, makaraan ng dalawang araw, nagpaalam na sa kanila ang kanilang ama na uuwi na sa bayan ng Silay. Mga anak, uuwi muna ako. Sa susunod na pagbisita ko dito, baka kasama ko ang Ninong Jacob mo. Iiwanan ko ang presensya ko sa lugar na ito para sa ganun ay uh, magdalawang isip ang mga nilalang na nagnanais na gumambala sa inyo. Wika ng ama ni Dara isang gabi bago ito umalis. Mula nang umalis ang kanilang ama, wala naman ng kakaibang nangyari, kaya nagawa nilang maipundar ang kanilang mga gamit na ninanais nila sa buhay. Napakongkreto din nila noon ang kalahati ng kanilang bahay at ang kalahati naman ay gawa sa sinawaling kawayan. Di pa nila noon sinusubukang gumawa ng supling sa kadahilan ng nais muna nilang maihanda ang lahat bago sila magkaroon ng anak. Pero ayon naman sa kurkur na bantay nila sa paligid, may pailan-ilan siyang namamataang mga agaras sa paligid na waring nagmamatyag sa kanila. Meron din isang gabi na may agaras na naligaw sa puno ng kalumpang, kaya naman nagawa itong lapain ng hamong. At mula din ng gabing may nalapang agaras ang hamong, may tatlong agaras ang naglakas loob na pasukin ang bakuran ni Dara. At nang nilabas nila ang mga ito, para itong mga lasing na sila ay inatake. Si Raymond lang ang humarap sa mga ito gamit ang katana na nang hugutin niya ay nagliyab ang talim. Ngunit, narito ba ang gabunang kasama niyo nung minsan? Nararamdaman namin ang presensya niya sa paligid. Ngunit wala naman kaming ibang taong namamataan dito sa inyong tahanan. <laughs> Sabihin niyo, panakot lang ba ang iniwan niyang presensya sa lugar na ito? <laughs> Wika ng agaras na parang ang lasing.
Ngunit nang mag-umpisang kumilos ang katawan ni Raymond, pinagtatataga nito ang tatlong agaras sa kanilang bakuran. Ipinasunog niya din ito sa gabay ng katana na si Hermes. Subalit ang huling agaras na sinunog ni Hermes ay nagawa pang makapagsalita ng, <laughs> "Wala pala sa lugar na ito ang gabunan! Humanda kayo! Dahil matagal nang naghihintay si Reyna Urduja sa paglisan ng gabunang yon!" <laughs> Huling salita ng agaras kasabay ng pag-angil nito sa pagkasunog. At isa yung hudyat para sa mga kasama niyang agaras at kay Urduja na muli nang magsagawa ng pagsalakay para sa pagkuha ng binatang si Raymond. Mula nga ng araw ngang yun, isang kahindik-hindik na balita ang umabot sa kanila. Mula sa mga balitang nasasagap ng kurkura sa kanilang baryo, marami ng pamilya ang nawawalan ng mahal sa buhay. Meron ding mga pamilya na natatagpuan na lamang na patay na sa kanilang tahanan. Walang palatandaan kung bakit ito pinatay. Marami ang nagsasabi na pinatay ang mga ito ng walang dahilan at ang tanging nawawala sa mga ito ay ang mga buto ng mga ito sa daliri. Tadtad ng sugat sa katawan ang mga biktima at halos mabalatan na, na para bang ginagamitan ang mga ito ng matatalas na bagay. Wala nang ibang gagawa ng mga ito, kundi ang mga agaras. Mahal, mukhang tayo ang kailangang sumalakay sa pagkakataong ito. Dahil kung hihintayin natin sila dito, marami ang mamamatay. Ako ang dahilan ng lahat ng nangyayaring ito. Kaya kailangan kong gumawa ng paraan. Salita pa noon ni Raymond. Ano man ang maging desisyon mo, mahal, kasama mo ko. Di ko hahayaang makuha ka nila sa akin. Alam kong darating muli si Itay sa oras ng digmaan. Kaya wala tayong dapat ipag-alala. Kaya ko namang tapatan si Urduhang yon. Pero mas mabuti lang sigurado tayo. Nakausap ko na rin si Itay sa panaginip ko. At nasabi niya na kusang loob nila tayong tutulungan. Tugon naman ni Dara. Tugon naman ni Dara.
Maya-maya, ng gabi ding yun, tumawag ang kurkur sa kanila. Pagbukas ng pintuan ni Dara, agad na ibinahagi ng kurkur ang nais nitong iparating. Binibining Dara, nakahanda ng lahat. Nahanap ko na ang lokasyon ng mga agaras. Tatawid iyon ng tatlong ilog at dalawang sapa. Isa itong nakatagong baryo na puro mga aswang ang naninirahan. At siya nga pala, Binibining Dara, ang dalawa kong kapatid na mga kurkura ay nagawa ko ng mahikayat na makiisa sa ating pangkat. Pasensya na, ngayon ko lang nasabi ito sa inyo. Nag-aalala lang kasi ho ako na baka pati sila paslangin niyo kung agad ko itong sinabi sa inyo. Wika ng kurkur kay Dara. Ha? Manong? Manong Ansing, matagal ka nang naninilbihan sa aming mag-asawa. Kaya bakit naman namin gagawin ang bagay na yon? Tugon naman ni Dara. Ah, eh, ganun ho ba? Eh, sige ho, tatawagin ko lang ho sila para ipakilala sa inyo. Wika ni Manong Ansing kasunod ng pag-alulong nito para tawagin ang mga kapatid niya. Maya-maya pa, bumungad na nga sa kanilang mag-asawa ang dalawang kurkura na may mga kasamang unlauna.
Ikinagagalak ho namin kayong makilala, Binibining Dara. Malugod ho kaming susunod anuman ang inyong ipag-uutos.
Wika ng kapatid ni Manong Ansing. Sa pagkakaroon nga nila ng karagdagang puwersa mula sa mga kapatid ni Manong Ansing na mga kurkura, mas lalo naman dumadalas ang krimen na nangyayari sa kanilang baryo. Dahil matapos ang gabing yun, nang magtungo silang mag-asawa sa merkado para magtrabaho, may nadaanan silang isang tahanan na pinagkukumpulan ng mga tao. Sa kanilang pakikiusyoso, tumambad sa kanila ang isang ginang habang nakahilata sa lupa at wala ng buhay habang nasa kandungan nito ang kanyang sanggol. Nalaslas ang leeg at halos durog na ang buto sa katawan. Dahil sa, sa halip na matigas na ang bangkay ay para yung gulay dahil sa mga nakalaylay nitong mga kalamnan. Kaya noong araw ding yun, matapos ang kanilang trabaho, nagpaalam sila sa kanilang mga amo na di muna sila ulit makakapasok ng trabaho sa loob ng isang linggo. Sa kadahilan na may mga kailangan lamang silang ayusin na mag-asawa.
Oh, mahaba-haba bakasyon mo hingi, Lemon ah. Pero, sige, payag ako.
Di kasi kita pwedeng tanggalin dito. Ikaw lang kasi maaasahan ko sa trabaho to.
Wika ng amo ni Raymond na isang ang Chino.
Oh, sige iha. Basta babalik ka ha. May kaugnayan ba sa pera ang problema nyo? O heto, karagdagang salapi. Baka sakaling makatulong sa inyo, Neng.
Wika naman ng amo ni Dara.
Ay, eh, nako, hindi na po. May pupuntahan lang ho kami. Meron naman po kaming sapat na pera kaya salamat na lang ho.
Tugon naman ni Dara. Simula nga ng araw na yon sa kanilang pag-uwi, inihanda nila ang kanilang mga sarili. At pagsapit ng ikalawang araw ng linggong yun,
Ginoong Raymond! Ginoong Raymond! Binibining Dara! At kayo, mga kasama, sundan nyo lang kami ng alaga kong unlaon.
Wika ng kurkur sa isang gabi para sa kanilang gagawing pagsalakay sa lungga ng mga agaras. Kung sumalakay ng bilog na buwan ang mga agaras, sina Dara naman sumalakay ng papatunaw na ang buwan. At habang sinusundan nila si Manong Ansing kasama ang unlaon na kayang pumasok sa mga sabulag, nung una ay kagubatan ang nilalakaran nila. Ngunit paglampas nila sa isang malaking puno ng santol, biglang nag-iba ang paligid. Naging dahilig ang lupa doon kung saan sa ibaba ay mga animoy kanal. Maraming matatalas na damo sa paligid o yung tinatawag na daat. Kaya wala silang nagawa kundi ang bagtasin ng mga kanal upang makaiwas sa galos dulot ng matatalas na dahon ng damo sa paligid. Ilang oras pa ang lumipas, sa dulo ng kanal na kanilang tinatahak, may mga natanaw silang pulutong ng mga puno ng kahoy. At sa pinakabandang gitna noon, nakakasipat sila ng mga liwanag na nagmumula sa apoy.
Mga kasama, marunong ba kayong magkubli ng inyong presensya? Narito na tayo, kaya dapat huwag agad nila tayong maramdaman.
Wika ng kurkura. Nasabi naman ng lahat na marunong sila ng bagay na yun. Ngunit may isa silang problema dahil ang hamong ay walang kakayang ikubli ang presensya ng pagiging aswang nito. Kaya't ang ginawa nila, ipinaiwan muna nila ito doon sa lugar at susunod na lang ito kapag tinawag na siya ng kurkura.
Mahal, huwag kang lalayo sa akin ha.
Wika ni Dara kay Raymond. Oo, mahal. Magkasama tayong lalaban. Kailangan nating maalis ang sagabal sa matiwasay nating pamumuhay. Sagot ni Raymond.
Mga kasama, huwag niyong hahayaang na may mamatay sa atin ha. Sapagkat kapag nalagasan tayo, habang buhay na isisisi ko ito sa aking sarili. Dahil isinabak ko kayo sa digmaang di naman dapat niyong maranasan.
Sa sinabing yon ni Dara, nagkatinginan ang mga kasama niyang mga aswang. Tapos ay tinugon siya ng daghamon. Huwag ho kayong mag-alala, Binibining Dara. May kanya-kanya tayong dahilan kung bakit natin sinuong ang digmaang ito. Kaya huwag niyong isisi sa sarili niyo kung nakatadhana ng mamamatay ang isa sa atin dito. Tugon ng daghamon. Oo nga, Binibining Dara. Kung wala kayo, siguro patago pa rin kaming namumuhay ng mga kapatid ko. At kung di ko kayo nakilala, siguro wala pa rin direksyon ang buhay namin ng alaga ko. Kaya marapat lang na ibalik namin ang pabor sa inyo, ang tulungan sa problemang kinakaharap nyo. Salita naman ng kurkura.
Kung gano'n na, tayo na. Mahal, tayo na ang haharap kay Urduja at sa mambubunaw nitong kasama. At sila na lang ang haharap sa mga alipores nitong agaras.
Sambit ni Dara. Kasabay ng pagsulong nila para lusubin ang kuta ni Urduja. Mabilis silang nanakbo noon habang umaalulong ang mga kurkura. Maya-maya sa kanilang hulihan, nakita na nila ang hamong na halos doble ang bilis sa kanila habang tumatakbo ito. At habang nananakbo sila, binunot na nila Dara at Raymond ang kanilang mga sandata. Habang ang mga kasama nila ay mabilis na nagsipalit ng kaanyuan. Pagbunot ni Raymond ng katana, kaagarang itong nagliyab. Habang si Dara ay nag-anyong aswang na na nakabase sa itsura ng gabay niyang si Ilyana. Habang umiilaw ng kulay pula ang suot niyang kwintas na dignum. Dahil sa ginawa nila, Nakita nila ang mga agaras na nagsilabasan ng kanilang teritoryo. Mabilisan din nagpalit ng kaanyuan ang mga ito habang nakatitig at naghihintay sa paglapit nila. Nagpakita din si Urduja. Nakaagarang tinawag ang Ikrana sa pamamagitan ng librong nagliliyaba habang nananakbo naman ang pangkat ni Dara. Kasabay noon ang paglawak ng domi ni Ilyana sa paligid na siya namang kaagarang kinontra ni Urduja. Sa pagsalubong sa kanila ng Ikrana, agad na sinabi ni Dara na,
Mga kasama, sa amin ang Ikran at si Urduja. Kayo na ang bahala sa iba!
Salita ni Dara, nakasama si Raymond na sinalubong ang Ikrana. Sa pangunguna naman ng Ikrana, sumunod ang mga agaras upang salubungin ang paglusob ng pangkat ni Dara. Dahil sa laki at lakas ng daghamon, nahirapan ang mga agaras dito. Yung mga sinalubong ng daghamon ay nagsiliparan nang hawiin ito ng daghamon gamit ang malalaki at malalapad nitong mga kamay at braso, at yung mga kumakapit sa kanyang katawan, agaran niyang dinadakma at ibinabalibag sa lupa. Sa pagpasok naman ng hamong sa digmaan, walang agaras ang naglakas loob na harapin ito ng mag-isa. Ngunit dahil sa parang mga pagkain lang ang nasa paningin ng hamong, walang takot nitong hinarap ang mga agaras. Marami man ang tumatamang atake noon sa hamong mula sa mga agaras. Nagagawa itong panlabanan ng hamong dahil hanggat buhay ang puno ng kalumpang, anuman ang mangyari, hinding-hindi mamamatay ang hamong. Sa pangkat naman ng mga kurkur at unlauna, halos maging patas ang labanan nila kontra sa mga agaras. Ngunit dahil sa talino ng mga kurkur sa labanan, nagagawa nilang makapatay ng kanilang mga kalaban. At dahil sa parehong kaliwa ang tangan ng mga itong abilidad, nagagawa ng mga kurkur at unlauna na panlabanan din ang mga atake ng agaras. Ang mahahaba at matutulis na galamay noon ng unlauna ay nagagawa nilang maibaon sa katawan ng agaras na siya namang kaagarang sinusundan ng pagsaksak at pagkagat ng kurkura.
Dahilan upang makapagbigay sila ng malulubhang pinsala sa mga nilalang. Ngunit sadya din talagang may tibay ang mga agaras dahil nagagawa pa ng mga itong makipagsabayan kahit nasa malubha ng kalagayan. Samantala, nang magpanlapat sina Dara at Raymond kontra Ikran, mabilis nilang hinataw yun ng kanilang mga sandata. Subalit nagulat sila dahil sa napakabilis na pagkilos ng Ikran na nagawang makaiwas sa kanilang pag-atake.
Oh, babae, mukhang di mo kasama ang gabunan. Napakalakas naman ng inyong loob na salakayin ang aming tribo. <laughs> Di nyo ba alam na maling lugar ang pinasok nyo? Dahil dito na kayo malilibing.
Salita ni Urduja. Sabay banggit nito ng mga inkantasyon. Kasunod noon ang pagsugod sa kanilang mag-asawa ng Ikran. Pagsunggab nito kay Raymond, mabilis na isinalag ng binata ang katana. Ngunit dahil sa lakas ng atake ng Ikran, dumiklap ang katana at tumilapon si Raymond.
Ma- mahal!
Sigaw ni Dara sabay baling sa Ikran. Pagsugod dito ni Dara, agad niya ditong inihataw ang karambit at dahil sa abilidad ni Eliana, nagawa niyang masugatan ang Ikran kung saan tumagas doon ang mapupula nitong dugo na kumikinang. Nang sandaling ito, dahil sa galit ni Dara, sumiklab din ang kapangyarihan ng Dignum at ni Eliana. Mabilis na hinawakan ni Dara ang Ikran at tinitigan ito ng mata sa mata habang sumisigaw. Nang gawin ito ni Dara, para bang naging baga ang buong katawan ng Ikran. Kasunod noon ang pagiging abo nito, nakaagaran ng tinangay ng hangin.
Alright mga kabagis, yun ang tindi nito. Nakaka-intense tong part na to. Grabe. Um, wala pa rin tayong shoutout ngayon mga kabagis ko kasi sa pag-ayos dito kanina, medyo nagahol na ako sa oras. Kaya next time na lang, maybe siguro sa ano, ano bang tawag doon? Bangkilan. So, salamat sa suportang tunay.